Father Joseph, may mensahe nga kay Daniel Padilla. Aniya, sana'y ma-realize mo na mas loyal si Kathryn kesa sa aso mo.
Ibig bang sabihin parang si Kathryn pa ang bumitaw? Huwag naman. Kung siya man, siguradong matindi ang dahilan. Sapagkat ang babae, ang babae, lalong-lalo na yung mabuting asawa, mabuting girlfriend, mabuting nanay, hindi basta-basta bibigay yan. Hindi basta-basta bibigay yan kung walang matinding dahilan. Lahat kayang tiisin, matiisin ang mga babae na ganyan. Kaya't kung bumitaw na, ibig sabihin matindi talaga. Kaya nga may kasabihan, ibang usapan na kapag ang babae ang sumuko talaga. Kasi bago sumuko yan, marami ng beses na nakipaglaban yan.
Viral ngayon sa social media ang video ng homily sa isang misa ni Father Joseph Fidel Roura. Naging topic nga sa homily ni Father Joseph ang hiwalayan nga ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Narito nga ang nasabing pahayag ni Father Joseph. Aniya, nagsimula ng may respeto, matatapos ng may respeto. Na-highlight nga ni Father Joseph na ang hiwalayan umano ng kathniel ay walang paninisi at hindi gumamit ang mga ito ng mga masasakit na salita. In short, sobrang professional ang kanilang hiwalayan. Ani pa nga ni Father Joseph. In fairness kila kathniel, lalong-lalo na kay Kathryn, nakita nyo walang mga pangit na salita, walang paninisi ni walang patama. Paraphrasing yung sabi niya, nagsimula ng may respeto, matatapos ng may respeto. Kaya sana sa ginagawa ni Kathryn, ma-realize ni Daniel, mas loyal si Kathryn kaysa sa aso niya. Kasi ang aso niya, wala namang damdamin yun eh. Wala naman isipan yun eh. Pero ang tao, may damdamin at isipang nasasaktan. Kaya kapag pinapatawad ka pa rin, hindi ibig sabihin hindi siya nasaktan. Kapag pinapatawad ka pa rin, ibig sabihin ay mas mahalaga ka, mas matimbang yung pagmamahal sa'yo kaysa sakit na binigay mo. Ganon ang mag-ingat na relasyon. Kung gagawa na ikakasira ng iyong relasyon at kung masira man, isalba mo kung anong pwedeng isalba ganon.
To million, trillion times, super level times ang Panginoon sa atin. Kung babalikan nga sa isang panayam, big deal nga para sa mga fans at maging sa mga netizens ang naging sagot nga ni Daniel Padilla tungkol sa loyalty. Kung saan ayon kay Daniel, mas loyal ang kanyang aso kumpara nga sa lahat o maging kay Kathryn Bernardo. What is loyalty for you? Yan nga ang naging tanong sa press con.
Loyalty for me is being contented. Because if you're contented, you won't look for any more person, right? So loyalty equals your, your contentment.
Pero mas naging maingay at nagtaka nga ang mga netizens sa naging sagot nga ni Daniel Padilla. Narito naman nga ang controversial na sagot ni Daniel Padilla tungkol sa loyalty.
Alam mo sinong pinaka-loyal? Yung aso ko, si Summer. Yan ang pinaka-loyal. Doon ko makikita yung definition ng loyalty. Na kahit ano man ang pinagdadaanan ko ngayon, kung ano mang sitwasyon ng emosyon ko ngayon, sino ako ngayon, tatanggapin ako ng buong buo nun.
Isa nga sa tinitingnan na anggulo ng mga netizens na doon pa lang sa interview na yon ay on the rocks na nga ang KathNiel.